Hello mga kalisan, ayan, huling gamutan ng ating mga Felicitas. Bumalik na sila yung kanilang lakas. So, kunin na natin yung kanilang plato. Diyan muna kayo, wait lang. Ayan, kasi may mga langgam. Wait lang, wait lang. Diyan muna kayo. Hugasan muna natin mga kalisan kasi may langgam yung kanilang plato. So, ayan, hugasan muna natin. Ayan, banlawan lang natin. Kunin muna natin yung konti dito na natira. Init, no? Ayan. Mayroon pa. Lagay natin dito. Ah, kapagod. So, ito na ulit yung ilagay natin. Maganda pala ito para mainom nila, masimot nila yung gamot. Dahil paborito nila nito. Ayan. Yan natin. Pang ano lang, pang palaman ko lang sa kanila. Ayan, kuha tayo ng gamot. Yan, panghuli. Pero sabi ni Doc, ipaubos daw lahat ito. two point five. Ayan siya. Ay. Ayan. two point five ulit. Mamayang tanghali pa yung puti, yung tabletas. Ihalo natin na ganyan.
Para sure na makain nila yung gamot. Ganito rin dito. At gutom na gutom na mga yan. Ginutom ko talaga para sure na makain nila. Parang mas madami kay ano, itong isa. Dagdagan natin. Ayan. Okay na mga kalisan. Ayan oh. Ano na natin sila. Ayan, lagay natin. O, dito ka ano. Samba. Kiarra, dito ka. Ayan. Para simot lahat yung gamot. Sige, ubusin, ubusin mo yan, Samba. Ikaw naman, Kiarra. Oh, wait lang, ano, <laughs> Pelisa. Si Pelisa, oh. Wait lang. Buti ikaw hindi ka pa nagagamot. Ganyan ka rin noon eh. Ah, ganyan ka rin noon. Wait lang, ah. Ang bilis ni Kiarra makaubos talaga, oh. Mga kalisan, oh. Gustong gusto niya mas maano yung isa. Mas mabagal yung isa. Ubusin mo lahat yan, Samba, ah. Para bigyan ko kayo ng ano, cat food. Kumbaga mga kalisan, pangpalaman ko lang yan. Kasi yung tabletas mamayang ha, ano, mamayang tanghali yun. Once a day. Pero okay lang naman. Pero ako kasi pinili ko tanghali. Para may ano siya, may adjust. Ang bilis ni Kiarra, oh. Si Samba kaya. Ay, bilisan mo. Bilisan mo, Samba. Mabagal ka kasi. Oh, tumingin pa sa <laughs> camera. Sige na. Tignan mo si Kiarra, ubos na, oh. Mm. Oh, ikaw rin. Bigyan na kita, ipapasok na kita sa loob mamaya. Pag naubos nila, para dun ka sa loob ng cage. Ha?
Oh, tapos ka na, Kiarra? Ha? Tapos na? Ayan mga kalisi, magaling na sila. Maraming salamat kay ano natin, napaka-generous na i-sponsor. Nag-sponsor ulit sa kanilang pagpapakapon. Katulad ni Mama Kat Felisa noon, oh. Tapos ka na, ano, Kiarra? Ubusin mo yan, ha? Ang init. Grabe. Mamaya lalabas kayo ulit dito sa ano, bato-bato, ha? Kasi nagbabantay pa ako sa har- eskabik. Tapos ka na, Kiarra? O, si Kiarra aagaw ulit. Oy, Kiarra, tapos na yan. Bilisan mo, Samba. Ang bagal mong kumilos si Kiarra, ang bilis-bilis niya. Baliktad. Yung babae, napakabilis. Tignan mo, oh, oh. Oh, nang agaw pa. Tama na, Kiarra. Si Samba, ang tagal kasi eh. Mas mabilis, mas maliksi yung babae kaysa sa'yo. Mm, inagawan ka na niya. Mm, tignan. Mm, sige na, babay na. Bigyan ko kayo ng cat food.